Sa mga katropa ko dyan sa ano, sa construction. So may nagpapa-shoutout itong si Dennis Romanes, Master Hadley Tantuco, Giselle De Castro ng JJB, at Foreman Junjun Campano. So sa ibang hindi ko pa na ano na banggit dito, so shoutout na lang po sa inyong lahat. At kasama na rin po dyan si ano, yung katropa ko si ano, si Alvin Minero. So ayun.
Whenever you need me, I'll be by your side.
So, what's up mga kaplastadas at magandang umaga. Mainit na umaga mga kaplastadas, ano. Ito po tayo sa ano, sa site building kung saan po ginagawa na po natin yung nagkakabit po tayo ng ano, itong fascia cover. So yun guys, itong process na ginawa natin kahapon. Ito papakabit na po natin ng PVC. So solo muna tayo ngayon guys. Ay, wala pong helper natin. Mula nung kinabit ko kahapon itong ano, itong fascia cover po natin. So mag-solo po tayo muna tayo. So, ito yung mga tools po natin at mga tools po natin. Ayan. So dito guys, naikabit na natin yung ano, itong siroho ng ano, ng PVC. So dito lang po siya pwedeng i-rivets mga kaplastadas dito sa kulay puti. Yan. At ito rin yung isa. Yan. Kahit wala na dito mga kaplastadas, malapit na siya rito sa ano natin. Ito sa pinaka corner natin. Yan. At pwede naman po na pagkabit niyo yung ano rito, yung sumunod, pwedeng hindi mo niya i-rivet yung dito. Bali alternate po yung pagkakabit. So matibay na po rin mga kaplastadas. At so yun nga po ano mga kaplastadas, ano, sa pagcutting nitong ano, itong PVC panel. Sa pagcutting nito, gumagamit po tayo ng ano, ng grinder po. Grinder, pero depende naman po sa iba kung steel blade yung gagamitin niyo. Pero ako, grinder yung ginagamit ko kung kaya niyo. Itong unang sukat natin dito mga kaplastadas is syempre mahirap na ito maikabit lalo masikip na dito mga kaplastadas. Ayun, masikip po yan. Yan, hindi po pwedeng yun ang unahin natin na malawak.
Para matamaan po natin yung
Kasi mas maano yun, mas ma-easy yan maikabit. Pwede natin i-ano yun, ipapa-curve yung panel doon para makapasok. Pero kung ako guys, ito muna unahin ko. Ito muna guys. Yun, ipapaeskwala na lang po natin dito. Kukuha na tayo ng eskwala rito. Dito sa finish ng sidewall natin at dadalhin po natin dito. Yan, at ipagtugma po natin yung Ipagtugma po natin itong ano, itong actual, itong PVC panel. Yun guys. Ganito po yung pagtugma ko guys. Ganito po yung pagtugma ko niyan. Ganun po. Yan. Para
You are mine, and I think
kanyang bikat dito po guys, yan. Yan, itong bikat guys. So kailangan eskwalado po yan. Ito magmula rito. Dati mo sa kabila. Yan, kailangan eskwalado po yan. Ito pala guys yung tinatawag na ano, na J-clip. Yung mga J-clip, para lang po ito sa mga sidewall. Ito po guys, yan. Yan. Pero doon sa may ano, sa may dugtungan, kagaya nito. Ito guys, kagaya rito guys. Yan. Bali ano na po to, H-clip na po yung ginagamit dito, H-corner. Yan. At mamaya guys, susukatan na po natin ang ano yan, distance itong area ng ano natin, pagkakapitan ng ano, ng PVC. But make sure mga kaplastadas, ano, kukuha po tayo ng eskwala muna dito. Yan, dadali po natin eskwala dito. Yan, para pag sa baba, pag sinilip na natin dito sa baba, maging maayos po yung ano, yung kinalabasan ng ano natin, pagkabit ng PVC panel.